Ayan guys, isang kababayan natin na hindi siya nakakakita, hindi siya gaanong nakakaaninag. So pakinggan natin ang kanyang kwento guys, kawawa naman siya.
Ano pangalan mo? Oo, Sunday kaya nga samahan kita. Kung gusto mo, pero dadalhin kita.
Kasi ngayon Sunday kasi magkuha ako ng medical clearance para daw mabilis ako uuwi, para ibigay ko daw yun, para wala na daw magawa yung amo ko.
Hindi.
Kasi pag mag 1 month notice pa ako, mag-antay pa ako 1 month. Tapos, di ba?
Oo.
Tapos para pag magbigay ako ngayong ano, maka or Monday or Tuesday, baba ako. Kung mayroon na ako madala ng medical clearance.
Na ano? Hindi, mas maganda nga yung sa pulis eh. Kasi obvious naman yung sitwasyon mo na ganyan eh. Kaya mamaya upo, mag-ano tayo ng welcome, samahan kita hanggang sa welcome. Pag magano tayo, pag willing na willing ka talaga, eh, paano natin si amo mo sa pulis? Iano natin sa pulis. Kasi ang kinakatakot ko talaga sis, yung buhay mo. Yung buhay mo. Dahil yung buhay mo, isa lang ang buhay natin eh. Yung mata natin, part yan ng ano natin. O, tingnan mo, hindi ka nakakita. Pag may nangyari sa'yo, oh, matagal na
Wala na. Pag, kunwari, sis, pag makauwi ako, pag dito sa airport, may mag-a-assist sa akin.
may mag-a-assist sa'yo. May mag-a-assist sa'yo. Sasabihin doon sa ano mo na ano.
Takot ako, tapos paano yung mga bagahe, yung luggage ko?
Hindi, may mag-a-assist sa'yo. May mag-a-assist sa'yo.
Tapos magkukuha pa ako ng e-travel, no?
Ano, hindi na, kahit hindi na siguro yun or what.
Ganun. Kasi magpila-pila pa yan, eh.
Ang ano lang.
Kung naman makita maano yung mga.
Hindi, anuhin ka ng uwa na nun. Uwa na ang bahala doon. Kasi uwa ang mag-ano sa'yo na. Uwa to uwa.
Kaya nga sabi ng ano, sa OWWA din, yun na ano, magkuha daw ako ng medical clearance, tapos dalhin mo dito sa Sunday.
Mm.
Yun, ganun siya.
Oo, uwa to uwa, ganon. Oo.
Kailangan lang talaga yung medical clearance para prove na ano, para walang magawa na amo ko daw.
Mm. Amo mo, oo, oo.
Kasi pag sabi niya, huwag ka na mag 1 month para urgent yun sa'yo.
Ay, bakit ka pa mag 1 month? Hindi na.
Emergency release ka, ganun yung agency, ganun sa OWWA.
Oo. Kasi, ang hirap yung sitwasyon mo talaga. Ayan.
Ngunit ko talaga ito ipa-relax eh.
Mahirap.
Kasi pag dito maano ka sa, kasi lagi mong mag-ano sa mobile ba, ay sumsum mo pa kung ano sinasabi niya.
Oo. Nakikita mo pa?
Pag isumsum ko, kikita ko tapos minsan ang sakit ng mata ko.
Yang, oo, syempre kasi pinipilit mo eh.
Hmm.
Talaga may sakit yung mata mo, sis. Hindi yung sa tubig. Nataon lang yun. May sakit yung mata mo. No, ang hirap. Mayroon naman.
Oo nga. Magkano ba yun sa kanya?
Ay, hindi. Kasi hindi naman siya private ano eh. Sa ano siya.
Public.
Oo.
Oh, maganda yun, no?
Kongwa.
Kung dapat isulat mo ba para
Ayan, wait lang. Oh, hawak ka dito. Hawak, hawak ka dyan.
hawakan ko ba? Oo.
Ayan. Up. Ayan. Ayan, dito pa. Oops, isa pa. Ayun, kuha tayo ng, ayun, dito tayo.
Anong bibilhin mo tubig? Ayan, hawakan mo to. At dito ako sa ano niya.
Ay, dito ako maghawa.
Sige, hawakan mo yan.
Baka makabundol ako ha.
Ako, hindi, ako nga dito sa harap. <laughs> Ayan, dito ako sa harap.
Hanapin ko pa itong ilaw ate.
Saan? Tubig ka?
Wait ha.
Anong ilaw yan? Bakit di mo sinabi sa akin kanina sa palengke?
Oo no, mayroon pala doon.
Para ano?
Hindi ko alam.
Ha?
Yung 15 ang size niya. Ay. Oh, ito. Nabasag kasi di. Nabasag ko.
Tignan mo. Tapos papabayaran sa'yo.
Hindi. Kasi ano na yan eh. Hindi na magamit.
Dito hindi ko alam kung mayroon ditong ilaw nila.
Kung ano pa yan, pababayaran yan.
Sandali. Diyan ka sa tabi. Chiche, you have light?
乜嘢啊？
Light bulb.
Parang nandun yata yun sa baba doon.
呢個幾多畫㗎？
Oo, pero
15啊？
yan mo ah.
白色嘅定係黃光㗎？
Wala.
Anong kulay? Yellow o yellow?
Oh, yellow.
黃光。
15.
Ayan.
Bulb, 15. Yung 15, ano?
15, 15.
15 ang size.
Yan, nakita niya na kinuha na niya.
Mayroon daw?
Oo.
Hindi na.
Ay, Lupin, okay. Halika. Halika, sige, lakad ka lang. Lakad ka. Ayan, guys.
Hinanap pa niya, be?
Oo, ipupunta tayo doon para ipapakita niya. Wait lang, may tao. Ayan, oh, ano, tubig?
Oh, bukas. Saan yung tubig na?
Tubig na lang. Dito.
Oh, tubig.
Ano ba yung tubig nila? Dito, dito. Ano, malaki? Ayan.
Yung ano, yung anim na ano.
Ano yung animan?
Mm-mm.
Animan, animan. Ika.
Hindi ko daan. Sira yung trolley eh.
Saan ba? Halika. Bonaqua?
Yung ano, yung parang flower flower yata.
Oh, ayan. Oo, Bonaqua yan. Animan talaga.
Mm. Wala nang iba na ano.
Kaya, ala, si amo mo, hindi kanya maano, ayan. Animan na, yung anim talaga na ganito. Ala, ang bigat-bigat, day.
Mm. Bigat-bigat.
Oo, sige, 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 sige lang.
Ay, ilagay.
<clears throat> Hindi, dito sa baba. Ala, iyan lang ang bibilhin mo?
Oh, oo. Magkano kaya yan? 50 lang yata, I think.
Hindi ko alam magkano itong 43 ngayon.
43 daw? Oh, nag-sale sila.
Oo.
Minsan kasi
Oo.
Wait, ah.
Ayan. Animan talaga yung tubig na ano, na malay pa.
This, oh. 20 to ate, di ba?
Oo, 20. Alam mo, paano nalalaman na 20 yan?
Kasi yung ano siya, tapos yung pag makintab, some $10.
Oo, eh pag 100.
<laughs> Anuhin ko pa, pag ano, umaano ko naman.
Ala, kawawa ka naman talaga, day. Diyos ko, talagang gusto ko nang sapukin si amo mo.
Diba?
Sa linggo, puntahan ka ng kaibigan mo.
Oo. Doon kaya kami sa festival.
Kunin ko yung number mo ha, kung nakalimutan ko.
Ah, doon kaya kami sa festival walk magtambay.
Ay. Dali. Kunin ko yung number mo.
Ito, 40 na to, ate.
Oo, 43 siya. Dali, kunin ko yung number mo ha.
Mm. Eh, nahulog ang
Hindi, wala. Saan na ba yung ano ko? Kunin ko yung number mo.
ano
91
71
71
08
08
37.
37. Ayan. I-miss call kita ha.
Ah,
Si Ate Fe ito ha. Kaya alam mo, binibidyo kita. Iba-vlog kita ha.
ah.
Para pag may nakakilala sa'yo.
Ate, ano to?
Ano?
Ah, dalawang, ano, $2.
$2 yan.
Sa
Yung $1 is malaki-laki. Tapos manipis siya.
Te, pakihawak nga, te.
Okay na.
40 yan, di ba?
Oo.
Tingnan mo ulit. Baka nahulog yun.
Ay, nahulog. Ay, wala.
Oo nga, ano.
Iisa lang.
40 na.
Iisa lang siya.
Ilo, mayroon yan, te.
Asan yung isa?
Baka kaya sabi ko.
Ay, ito nahulog dito sa ano. Ayan, nahulog.
Mm.
Sorry ha. Nahulog dito sa cart.
Kaya sabi ko lang,
43. Magkano ba? 43.
wala na ano.
Wala ka ng coins? Pati yan, hindi maisip si amo mo ang bigat-bigat.
Ito na lang, $5.
Okay, yes.
$5, di ba?
$5. Ayan.
Kasi ano siya, makapal.
Oo, pag makapal, $5. Makapal na maliit, $10.
Mm. O, $10. Hingi ka na lang ng siba, ate.
Oo. Ala, dito na tayo.
Tara.
Diretso tayo.
Nambe. Kuni ko. Pandarang kadya-kadya.
Dito.
Wala pa dalang kadya.
Sorry ha. Ayan. Basta hawakan mo lang yung ano, trolley mo. Ako driver mo.
Sunod na lang ako sa'yo.
Oo, sunod ka sa akin.
Ikaw yung driver.
Ako yung driver.
<laughs>
<laughs> I'm your driver.
Thank you, ate.
Yeah, tawagan mo ako. Makikita mo kaya?
Eh, hindi. Pag may tumatawag lang sa akin, gano'n.
O tawagan kita. Anong oras ka nagpapalengke? Araw-araw ka nagmamarket?
Oo, everyday.
Tatawagan kita.
Mga ganun, mga 9, ganun, mga 9, mga 9:20. Minsan kasi matagal yung ano eh.
Oo. Tawagan kita, so sagutin mo pagka ano ha.
Namit talaga ako mga pasa-pasa sa katawan.
Marami na pasama, oh. Oo, yan, pwede pakita yan sa ano kayo. I-ano mo yan, kasi mahirap yun eh. Ang tinatakot ko talaga, yung madumbol ka ba?
O yung masagasaan ako, di ba?
Oo.
Magtawid-tawid.
Mm. Samahan kita. Hanggat araw-araw na mag-market ka. Mga 9, 9:15 tawag ako sa'yo.
Oh, is ito na 9?
Huwag kang oo. 9:15, mga ganon tawagan kita.
Or mga alas.
Oo, yun na nga sabi ko, Jeng. Anim pa talaga. Sabi ko, oo, ate.
Ano yan, reels?
Na ano, ay, ano, YouTube. <laughs> Kawawa tong kabayan natin, di nakakakita, day, oh.
Saan?
Siya, oh. Ang bata-bata pa niya, 43.
O, tingnan siya.
Ano na nga siya, eh, yung amo niya, kaya inaano namin siya mag-ano.
Ilang taon na siya sa amo?
Ano, months pa lang. 8.
Ano nangyari sa kanya?
Yung mata niya.
Saan siya rito?
Diyan sa Park Oasis. Kawawa siya.
Pero pag nakasalamin, nakakakita.
Wala rin. Nabasag na nga yung salamin niya sa MTR daw, nauntog siya.
Dito lang siya?
Oo.
Hindi, I mean, dito lang siya nagkaganyan?
Mm. Urong na yung si Salmon.
Kawawa naman.
Oo, hatid ko na.
Ano sabi ng amo?
Ano sabi? Hindi ko alam. Anong sabi ng amo? Ayaw niyang pababain kasi hindi na makakakuha ng katulong yung amo.
Hindi naman po pwede yun.
Oo nga.
Tiniis ako. Tiniis niya ako.
Tiniis.
Hindi ka nakakakita talaga?
Na,
Tapos minsan pa naman magpaano.
O nakaka-feel?
ano lang, nakaka-appear saglit.
Ate, every Saturday, papuntahin pa na ako ng Jordan. Ang tagal ko talaga makadating doon sa Jordan.
Ha? Jordan? Hala, grabe naman.
Mga Jordan minsan, o sa Tsim Sha Tsui, ganun. Galit na galit siya sa akin kasi
Anong in-order?
Pero nakakaaninag ka pa.
ang tagal. Oo, makaaninag ako. Sa minsan wala ako makita. Yung sobrang init.
Oo.
Minsan, o kaya upo na lang ako sa gilid.
Kawawa naman. Pa-check up ka, be.
Ayun nga sa linggo anuhin, pero gusto na nga namin siyang pauwiin eh.
Oo nga. Tinatanong ko nga yung ano niya eh, doon sa ospital ba? Exit A yun, ano, hindi
Hindi po pwede.
Oo.
ate. Ate!
Baka naman mataas ang sugar mo.
Exit A.
Sa sugar siguro.
Available ka ngayon, makakalabas ka, samahan kita ngayon sa consulate. Gusto mo? Wala akong amo.
Hindi, bawal ako eh. Wala. Bawal, bawal kasi ang gano'n.
Bukas pa sila darating.
Eh, kawawa naman.
Kaya nga pulis na nga lang, Jing, sana eh.
Linggo talaga ako.
Di ba, Jing?
Hindi naman po pwede. Alam ng amo yun. Tapos di ka na ipapacheck up.
Oo. Ay, ayun na.
Kayo na muna kasi ayaw niyo ko.
Eh, kayo na. Ay, okay.
Okay.
Thank you, darling.
Ayaw na pa.
Mawa. Ayan. Ouch! <laughs> Ang laki na binili namin. Oo. Tama yan, ah. Dito, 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 dito. Dito. Ama. Diyan, hawakan mo lang yan, ha?
Ah.
Di pa niya ma-scan-scan yung binibili namin tubig. <laughs> Ayan, okay.
Hey. Wait,
Sige, diyan ka lang. Ay, hawakan mo, hawakan mo. Halika. Hawakan mo lang. Kunin ko yung resibo mo. Dito ka tabi-tabi. Baka suntok ko.
ihatid mo na.
Oo, hatid ko.
Ingat.
Okay. Thank you, Jeng.
Thank you.
Yan ang change mo. Yan, tago mo na. May $2 yun, ha?
Oo.
Ayan.
Saan yung ano kaya yung resibo? Sulat ko.
Paano may sulat yung ano? Paano makita?
Ay nako, malaking ano nga, isulat ko lang.
Oh, ganon.
Basta mabasa niya.
Okay, gilid lang dyan. Gilid, gilid dyan. Ayan, tama na, tama na. Ayan, wait. Anuin ko yung mga dala ko, ha?
Ate, maano ko sa hagdanan?
Hindi, sige. Sige nga, sige nga. Oh. Ayan. Sige, hatid kita. Tignan ko lang kaya mo. Oo.
Buksan naman ako dito sa card, ate.
Oo. Oo, oo. Ayan.
Wala, ate? Dito na lang.
Oh. Sige, sige, hanggang dun. Hanggang dun, hatid kita. Oh, up.
Oh, di ba? Buksan na ako.
Oh, up. Isa pa. Oh, yan.
Ate, oo.
Binuksan ka na. Oh, ayan na yung, ay, yung bag ko, wait, wait lang.
Kasi alam niya yan. Oo.
Kaya mo? Kaya mong buhatin?
Oh, kaya ko buhat.
Kasi bag ito ng friend ko eh.
Mm.
Iwisa sa uli ko. Wait lang, ha?
Kaya ko buhatin natin. Malapit lang naman.
Ayan.
Thank you po.
Kaya mo na.
Thank you, ate. Bukas ha. Sige.
Tawagan kita ha, 9:15, ha?
Ah.
Okay. Ingat, ingat. Sige na. Ingat ha. Ayun guys, isang kababayan po natin na Pilipina. Nakalimutan ko pangalan niya. Ayan, nihatid ko hanggang sa bahay nila guys. Hanggang dito sa may building nila guys. Kawawa siya, hindi siya nakakita. Sinamahan ko from pagsakay siya ng sasakyan. Ayun na siya guys. Nakilala ko na siya agad dahil pinagkakausapan doon sa park na yun nga hindi siya nakakita. So ayun guys, luckily talaga nakita ko siya. So ayan.